Tagal kasi ng pilot run, gumugulang na yung mga rider. Ang tagal nyong i-regular to, gawin batas to, nakakaisip na yung rider ng bagay na papabor na sa kanila. Ang tagal na kasi ng panahon eh.
Aha, yan, umami na.
Nakikita namin, 2017, 40 pesos lang ang gasolina. 50 hanggang 60 na ngayon. Hindi naman tumaas ang fare. Ngayon, ang mindset ng rider, magulang kayo ah. Mga malalaki na yung kumpanya, di pa kami kikita sa inyo ng libo. Ang ginagawa ng rider, nanggugulang na rin.
Gulangan.
Total, di nyo naman kami mahuli. Puro lang kayo pilot study. Dalubhasa na nga ako eh. Sa tagal ng pilot study, graduate na ako, 4 na taon. Magmamasteral na. Tapos nagtataka ngayon, bakit walang booking, ba't naghahabal, eh ang tatalino natin sa gobyerno eh. Mas matatalino yung nasa kalsada. Kami yung nagsiservisyo eh. Ayaw niyo makinig sa amin, o di gagawa kami ng para kumita kami ng mas malaki rin. Kung hindi natin po ililigal to, ilang taon na, si Ariel nga eh, tumanda na rin eh.
So, ibig So, sino sinisisi mo dito?
Gobyerno na po. Ang tagal na ng pilot study. Ang sabi noon, nag-uusap kami, pilot study, 6 months to 1 year. 5 taon na po, masteral na. Paano man lang sana sir, eh, every now and then, nagbabago ng LTFRB chairman eh. Dati ang humuli pa sa amin, si Lizada.
Sino sinisada?
Dating spokesperson ng LTFRB.